Alright, so mga ka-amazing, congratulations po, Mister Carlos Yulo!
Woo! Ganun pa oh.
On behalf of the whole P B A Moto Club, congratulations.
Galing. Super proud.
Proud ka ba?
Amazing, amazing. Super, super. Grabe, galing.
Gaano ka ka-proud?
Alam mo yung, especially yung floor exercise niya, yung mga landing niya, no? Usually yung iba may, may step, may gano'n sa kanya.
Oo.
Bang! <laughs> Di ba?
Ang dami, ang dami na nga nagpa-practice ng ganun. Pati ako kanina, nag-practice na ako ng
Galing, you know?
So, bakit, bakit ganun yung performance niya?
Lakas ng core. <laughs>
Bakit pang gold?
Kasi uh, he's been doing that since he was seven years old.
Correct. Seven years old pa lang, imagine mo.
Huh?
Baka nga hindi, baka mas bata pa eh. Kasi yung interview niya, seven years old siya noon, baka mas bata pa, nag- nag-training na siya. Di ba?
Well, nakita mo.
Parang, parang whole life niya.
So he prepared, he prepared his whole life for that moment, no?
Oo.
Specific moment.
Grabe.
Actually, kasama siya yata nung twenty twenty na. Nung Olympics, natalo siya. But, nakaka-proud, nakaka-believe kasi hindi siya nasu-, na, hindi siya suma-, hindi, hindi siya sumuko.
Oo.
Instead, mas nagsumikap siya para maging gold.
Kinikilabutan ako.
Tapos, dalawa pa!
Galing.
Palakpakan natin. Palakpakan mo, bakit?
Siya lang, siya lang ang buong history nakagawa nun, no?
Not once, but twice.
Ng Philippines.
Dalaw, siya lang yung, siya lang yung
Oh, siya lang. Siya lang. Mm.
Wow.
ever na nakadalawa. Hirap na hirap nga tayo makaisa eh.
No.
Wow.
Isa pa lang nakakaisa, si Hidilyn Diaz pa lang.
Si Hidilyn, oh, si Hidilyn.
Pero, ngayon, ang silver naman, isa pa lang din yung nakaka-silver.
Alam ko, oh, ngayon may bronze na tayo sa babae, boxing.
Si Onyok Velasco. So, may automatic tayong bronze. Very good.
Pero iba, iba to, si ano, Carlos Yulo.
Tapos, meron tayong option ngayon. May isa pa.
Instant millionaire.
Sana ma ano yung mga mga rewards niya, sana maano talaga. Bigay talaga sa kanya.
Magamit, oh, magamit niya sa ano, sa ma, ma
Oo. Kasi deserving siya eh. Narinig ko bibigyan siya ng bahay sa McKinley Hill. Sana all, di ba?
dami ito. Ta- in-screenshot ko pa nga, hindi ko maisa-isa, napakadami nito.
Pero sana totoo nga, di ba?
Oo, yung mga nasa, kita, makakikita niyo po sa Facebook, ang dami nagtatag, ang dami nakapost kung magkano yung makukuha niya, di ba?
Ang nakita ko rin sa news, parang si M V P daw ay meron di pasabog. Tapos Mega World may pasabog.
Lahat.
It's good.
Si
Dito nga sa atin, bibigyan natin siya. P B A Moto Club, Unli Tambay. Sa, dito sa office.
Matik.
Oo.
Carlos Yulo, you are invited dito sa H Q namin.
Very, very welcome.
Itong couch na to, pwede ka matulog dito.
For life.
twenty-four seven.
For life. Ah, for life.
For life! Yan yung offer namin sa'yo. Ah, ah.
Unli tambay dito.
Tapos, pwede ka makipagkwentuhan sa amin.
Ah.
Ini-invite ka namin sa H Q. Meron kami mga specific question.
Malay mo, mapagbigyan tayo, no?
Sana mapagbigyan mo kami.
Mapanood tayo ngayon.
Tapos, ang dami rin kasi, Jay, nagko-comment na regarding sa unfortunate event na pagkapanalo mo na pagkapanalo mo ng gold, Biglang may mga trending moment about sa parents naman.
Tsaka dadami yung kamag-anak mo dyan. <laughs> Pag ganyan. <laughs> Pag, nanana, pag nanalo ka, alam mo, pag alam mo napalunan mo na ganun kalaki, dadami yung kamag-anak mo dahil mangangamusta sa'yo. <laughs> Alam mo yung ganon? <laughs> Di ba? Ganon yan, ganon yan eh.
Tol! Yung mga message, tol!
Oo.
Ang galing ni Carlos Yulo, no?
Oh.
Dalawang gold. Biglang may nag-reply.
Oh.
Oo, tol, galing niya. Tapos, tol, baka naman may one five ka dyan. <laughs> Ginawa.
<laughs> Basta, basta pag may nangamusta, matik na.
Napanood, basa ko yun, sabi ko,
Ah.
Alam niyo naman, congratulations is louder than support.
ah.
Di ba?
Di ba? Ah. Di ba?
So ngayon, ang issue ngayon, eh, di ba sabi mo sa akin kanina may nagpa-press conference pa?
Ano ba, ano ba issue mo? Oo. Pagkagising-gising ko, agad nakita ko.
Nakakasad, dapat kasi hindi na lang lumalabas yung ganyan pag sa family yung scenario.
Eh,
Ang pagkakaintindi ko, ah, ganito lang yan.
mahirap yan kasi pamilya niya yan eh.
Oh, syempre, syempre pag nilabas mo kasi sa social media, it's gonna be parang pagpapiestahan, alam mo yung words? Pagpipiestahan niya ng mga mem- memes dito, ng mga meron dito, ng mga meron dyan. Sasabihin, ganto ganyan, ganyan, ganyan. Dapat kasi, ako I suggest, kay Carlos Yulo, saka sa mother niya yata yung kasenaryo niya, di ba? Saka yung girlfriend. Tatlo yan eh. So, nasa gitna si Carlos Yulo, yung girlfriend niya, saka yung mother niya. Dapat, sa loob na lang yan. Dapat di na lang yan sinishare.
Mahirap nga ngayon dahil iba yung social media ngayon. Pag naglabas ka sa social media, magpipiestahan ka na. Mahirap. Alam mo na yung era natin ngayon, ano na tayo, social media.
Mahirap. Dapat, dapat din natin ginagamit yung social media. Kung kunyari may kagalit ka, may sisiraan ka. Ano to? Pyramiding? Ah, ipopost mo yung galit ka, tapos para may mga kakampi ka?
Eh, ganun talaga.
Yun nga, dapat, dapat itong sa family issue ni Carlos Yulo, dapat hindi na lang to inilabas sa social media dahil ikaw yung pinakasikat ngayon sa buong Pilipinas. Ay, do you agree? Si Carlos Yulo po, mga ka-amazing, ang pinakasikat ngayon sa buong Pilipinas.
Na athlete.
No! Lahat! Kahit masikat pa siya sa artista ngayon.
Eh, yun nga, ibig sabihin na athlete na ano.
Imagine mo, ikaw ang topic sa Senado. May mga nakasenator, bibigyan ng pera si Carlos Yulo. Si Prede- President Bongbong Marcos, naglabas ng comment. Sabi, ah, congratulations. Tapos, let, tatawagan kita. I will ask kung paano natin i-develop lalo yung Philippine sports. So,
Pwede nga, pwede na nga siya mag-retire eh. Sa dami ng makukuha niya.
wag, kabata pa eh. May twenty twenty-eight pa eh.
Sa bagay, pwede pa siya.
Ito ang eh, problema ngayon. Siyempre, sa family, ayaw natin paghimasukan yan.
Oo, mahirap yan kasi family problem yan.
Ayaw natin, ayaw natin sausawan. Ang masasabi ko lang dyan, sa family issue, dapat sa family lang.
Oo.
Huwag nating isama yung social media.
Mahirap.
Kasi pag sinama mo yung social media, lahat yan may sasabihin. Masama ugali ng nanay, masama ugali ng girlfriend, masama ugali ni Carlos Yulo.
Kahit hindi naman nila alam yung talagang punot dulo.
Mm, yung route na pinag, uh, ano, pinagtatalunan nila, mahirap.
Kaya we suggest, dyan na yan, sa, sa inyo na lang yan, sa family nyo na lang, mga ka-amazing, sa ka- ka-amazing family ni Carlos Yulo. Ang senaryo ngayon, ito ang problema. Si Vikings, yung restaurant, unlimited daw yung buffet ni Carlos Yulo. May problema tayo dyan.
Bakit?
Eh, pagka tumaba na siya, by twenty twenty-eight pa tayo.
Kala, kala ko sasabihin mo, eh siya lang yung libre, pare, ang daming kasama, di may bayad din. <laughs>
Hindi, I mean, I mean, pag twenty twenty-eight na, tumaba si Carlos Yulo, hindi na nanalo, may sisisihin tayo.
Partida Vikings pa lang yon, wala pa yung iba.
May Tipsy Pig pa.
Oh, dito, di ba?
May Pininklo pa. I'm sure si Boss Monching, I'm sure. Sabihin ni Boss Monching, ikaw. Sabihin ng Pi- Pininklo.
Ay, mahina. Mahina yan. Mahina ang lifetime na ano.
Kaya sabihin ni Boss Monching, unlimited food trip sa Pininklo.
<laughs> Baka di na makatumbling yan.
Kaya nga lahat ng puntahan ni Carlos Yulo.
Eh, hindi, kasi nga proud, proud lahat. Proud sa kanya lahat eh.
Exactly. Pero nga ang problema nga ngayon, twenty twenty-eight, looking forward tayo.
Eh, magkano naman yan? Iba naman siyempre yung, mag, yung training niyan, di ba?
Nararamdaman ko, si Carlos Yu- Carlo Yu- Carlos Yulo, makaka four gold medal siya sa twenty twenty-eight. Kasi apat yung event niya eh. I think floor, uh, vault, ano pa yung may gumaganyan-ganyan, yung, yung may gumaganyan-ganyan, umikot-ikot.
Galing niya, no? Oo.
Buto yan, di ba?
<laughs> Yung may upuan.
Hindi, ang vault yung ano, yung tumalon ganun.
Parang po.
Yung inikot-ikot niya. Tapos yung floor, yung may mga ganyan-ganyan, umikot yung parang graceful, yung tumbling-tumbling sa floor.
Mm.
Tapos meron pa siya yung ganun, yung yung may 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 may, may oh, yung rings.
The rings.
Tapos ano, so Carlos Yulo, looking forward kami sa performance mo sa twenty twenty-eight. Lahat ng buong Pilipinas excited.
Oh, congratulations.
Right?
So, super proud ang Pinoy.
And i-cherish mo yan kasi hanggang ngayon nga.
Sarap ng feeling nun, no?
Hindi, imagine mo hanggang ngayon, proud na proud pa rin tayo kay Onyok Velasco.
Oh, nung dati, nadaya pa yun. Nadaya pa siya.
That is, dapat gold yun, di ba?
Oo, nadaya pa siya.
That is what, twenty years ago? thirty, thirty years ago?
Oh, may gano'n na.
Tama.
May gano'n na, may gano'n na.
Kaya nga, so proud na proud kami.
Tagal.
Dadalhin mo yan, Brother Carlos Yulo.
Kay Hidilyn Diaz nga, nung nag, ano siya, di ba? Naka-gold.
Yes.
Sobrang ano din tayo, lahat nag, ano, nag-weightlifting na. <laughs> Ngayon, lahat tumatumbling na <laughs> sa Facebook.
<laughs> Dati nung nanalo si Hidilyn Diaz, lahat ng mga bata, kasi nakaka-inspire eh.
<laughs> Lahat. Oo, oh, di ba?
So lahat buhat, buhat.
Oo, oh, di ba?
Lahat tayo excited. Ngayon, may mga tumatumbling na.
Tapos gumagawa.
<laughs> Yung pagbaba pala ng kotse, pagbaba ng kotse.
<laughs> Oh. <laughs> Di ba? Sobrang proud ka eh.
Ako nga, napapaswimming na ako eh. Gusto ko maging swimmer eh.
Oo, oh, oh, oh. Pwede ka pa, meron ka pang four years.
Kaya nga, training ng four years. Why not, diba? <laughs> Ikaw, pagka, bukod sa basketball, anong
Oh.
No, wala.
gusto mong sports?
Okay na ako.
Hindi, pumili, pumili ka lang, baka may chance eh. Anong sp- sports sa Olympic gusto mong salihan?
Ah.
Na pe- pwedeng possible na mag-excel ka?
Oo, ako, ano kaya ako?
Ano ba?
Sprint, pwede ka.
Ikaw, ano ka?
Boxing na lang ako.
Ay, grabe ah.
Oo. Oh, Boxing, training ko boxing, bakit?
Ako, ako possible akong swimmer eh. Kasi yung build nila Michael Phelps, ganyan yung build ko eh. <laughs> Di nga. Sa laki Puerto ako.
Oh, bagay. Ang haba ng galabay mo, pag ganun mo pa lang, oh.
Puerto Galera sa Sabang Beach, Puerto Galera, Oriental Mindoro.
Oh. Ano.
Nakapalibot yung dagat sa amin.
Sabagay, doon ka pinanganak sa yun na dagat eh. Doon ka inire.
Alright. In four years, imagine mo, nakaka... Nakita mo yung video ko, yung binidyo ko lately, yung sobrang bilis ko. Wala pang special training yun.
Ilang seconds yun?
Ah.
Yung dulo sa dulo.
Nasa kiddie pool.
<laughs> Ano nga sports? Isa mo.
Ay, hindi ko alam eh.
Tagal mo mag-isip eh.
Yung shooting na lang yung ginawa ng lalaki.
Ah, yung nakaganon lang oh. Ah, wala pang ano yun na mata.
Yung pinakamadali.
Ganun lang.
Lahat, lahat may mga nakatakip pa na papel, may mga papel pang ganyan, may na...
No? <laughs> Siya nakatayo lang, naka, naka, nakapamulsa lang ng ganon.
Na,
Puta, galing.
nag-trending yun, no? Ano pangalan ng Turkey?
Galing.
Taga-Turkey yun, di ba?
Ano nga?
Si Sir Sudir? Sir Dirk?
Nanalo.
Oh, so nakaganon yung mga kalaban niya, may mga burloloys pa, may takip pa sa to.
Hinahatak pa isang mata dito.
Oh, may <laughs> may may tape.
<laughs> Ano dito? Para may tape pang gumana.
<laughs> May tape pa para hindi makalay.
Para sipat na sipat.
Tapos siya lumabas siya. Ay, parang John
Naka-t-shirt lang.
Ganun lang.
John Wick.
John Wick move.
Ay, galing.
And of course, wag natin kalimutan si Brother E J Obiena. Kahit fourth place lang siya.
Ano naman.
I- iba pa rin yung pa...
Saka lahat ng players na pumunta ng Olympics, 'di ba? Iba 'yon, iba yung feelings na 'yon.
Uh, uh.
Makarating ka sa ganung ano.
Ito rin yung problema eh, alam mo.
Pero sabi ni Carlo kanina, yung ano daw, kung saan naglalaro yung mga ano, basketball, three hours away daw from Paris, malayo daw.
Malayo pala, no?
Oo.
Malayo yung ano.
Kala mo sa Paris lang, no?
Tapos, oo, tapos sila LeBron, iba yung ano nila, hindi sa Olympic Village nakatira. Sa labas sila.
Paano mo patutulugin yun? Nakakaba- kakabasa ko lang, may natulog daw na ano, nasa, nasa grass.
Yung isa, oo, yung swimmer.
Oo, nandun sa gilid ng ano.
Oo, nasa bench.
Oo.
Kakapanalo niya lang ng gold, doon siya natulog sa labas dahil wala daw air condition.
Ang init daw.
Well, eh...
Tsaka nakita mo yung pinapakita din yung ano nila, yung higaan nila, parang style, parang foam lang na <laughs> ano yung nilagay sa kama. <laughs>
Mm, nakakasad, no? But, eh, syempre, experience, kahit ano man, kahit anong gawin mo, kahit ikaw, walang aircon, pupunta ka pa rin ma, sa Olympics.
Eh, sa Olympic ano, sa Olympic ano nila. Pupunta pa rin.
O, di ba? Iba pa rin yung karangalan na pag-aano mo yung bansa mo, di ba?
Iba yun eh. Iba yung, oo, iba yung Olympics.
Para kasing soldier dyan eh.
Oo.
So, Baso, Carlos Yulo.
Pero yung pero yung N B A naka-stay sa Louis Vuitton Hotel, no?
Di, di ba? <laughs> Yung nakita natin.
<laughs> Nasa, nasa Louis Vuitton Hotel sila.
Oo, ang ganda dun. Tapos, worth ano pa sila, fifteen M daw yung budget nila.
Grabe.
Grabe, tingnan mo naman.
Eh, iba yung, ano, U S A yun eh.
The only billionaire na naglaro sa Olympics.
LeBron.
Oh, exactly. Billionaire ka, tapos doon ka sa sahig matutulog.
Ay, hindi sila kasya, ang haba eh.
Well, kaya, ano pa tayo?
So, again, Carlos Yulo, napaka-proud kami sa'yo on the, the whole, on behalf of the whole P B A Motoclub. Ikaw nga magsabi, in English, mas maganda.
Galing.
On behalf of P B A Motoclub, Carlos Yulo, we just wanna say you are amazing!
Amazing!
Carlo Yulo, um, sana maging okay kayo ng family mo.
Yes.
Always.
Praying, praying kami.
Pami. Sabi nga ni Dominic Toretto, salute di pamilya.
Oh, fam.
Kahit anong mangyari, family mo pa rin.
Of course, family first.
Sa hanggang sa du, sa, sa simula hanggang dulo, family pa rin yan. Misunderstanding lang yan. I hope lahat magkaayos kasi ang dami kang ang pera. Ang dami kang ang napanalunan pero wala kang peace of mind dahil may masa.
Oo. Maayos yan, maayos yan. Ganun naman talaga eh.
Yun nga. Kaya dapat ma-
Huwag na lang palakihin, huwag na lang i-media o ano, sila na lang mag-usap. Ganun naman, ganun naman.
Exactly.
Oh, maayos yan.
So,
Sana ano, mabalaltuhan din tayo. <laughs>
hindi. Carlos Yulo, you are invited sa H Q. Kwentuhan tayo dito. May reward ka sa amin. Ano, bibigyan natin reward?
Ah, syempre.
Ha? Lahat po, lahat ng design ng merchandise namin, meron ka. Ano bang size ni Carlos Yulo? Ano lang yata si Carlos Yulo, no?
Extra small ata yun.
Ah, maliit lang siya eh.
four eleven.
Hindi naman four eleven. four eleven lang siya.
I think parang na, parang nakita ko four eleven.
Mga five two, ganun.
Ha?
five flat? Oh, five two, five flat.
five flat.
Oh.
Ayun.
Mga extra small yun.
Meron, may kiddie ano kami dito, may kiddie size.
Pero halimaw, no? Galing.
So, Carlos Yulo, punta ka sa H Q. Let us know, mag-message ka lang.
Yan, no?
Paghahandaan ka namin. So, konting kwentuhan, then bibigay namin yung regalo namin sa'yo. Alright, Carlos Yulo, amazing. Basta?
Ka-